Good morning, Gym Squad! Shoutout nga pala kay Mia Lamasan na nagsuggest ng Gym Squad. Nagustuhan ko yun, kaya Gym Squad na lang tayo. Tara sa palengke. Sakyan natin si Cholo na madungis. Maglilibot sana ako dun sa loob, kaya lang di ko pwedeng iwanan si Cholo nga pala. Kasi baka bawal kasi magpumarada dito eh, baka paalisin ako.
Iwanan mo muna yung motor mo, hindi naman mawawala yan.
Tapos ka na?
Hindi pa. Hindi mo pinuntahan dun yung
Tirik na tirik ang araw, ang init oh. Hintay ko lang si Mrs. bumili ng gamot. Shoutout sa mga taga-Cabiao dyan na nanonood ng vlog ko. Ito pala yung hinahanap ko eh oh. Dito naman tayo sa STM. Ang hirap maging driver, no? Kanina pagligo ko dun sa palengke, <laughs> nasagi ko yung tapaludo nung ano, isang tricycle. Buti hindi nabasag. Hindi na marunong mag-drive eh. Bili mo akong ano, Eskinol.
Great. Nandun sa taas mo.
Ayan o, nangingitim na yung mukha ko.
Sa taas, akyat ka sa taas.
Yun. Bulak. Bili mo akong tinapay.
Hindi, bumili ka. Kumuha ka dun.
Palaman. Ay.
Dala mo yung wallet mo?
Hindi.
Eh, hindi mo dala.
<laughs> Kahit naman dalhin ko yung wallet ko, walang laman eh.
Ano ba?
Palaman, yung mayonnaise. Lady's choice. Ano ba?
Mayonnaise?
Oo. Ayoko ng cheese.
Hindi ka pa ba nagsasawa sa mayonnaise?
Ayoko ng cheese. Ito, pwede na to.
Eh?
Ano, boss? Thank you.
Nagsipon mumog na ba kanya?
Oh, dala niyo.
Ha?
Di,
Kasi bukas yung camera ko eh, no?
Eh!
Shoutout dun sa manager ng STM. Salamat. Pinayagan niyo ako mag-video dun sa loob. Pero naintindihan ko kung bakit niyo ako sinisita. Okay lang yon. 你们知道这个是什么东西吗？这个是武警。Tama ba? <laughs> Sa singkamas. Maggulay naman tayo ngayon. Pakbet. Yan. Tapos pritong GG. Ay, may langaw. Nasaan? Patingin nga. Yun, oh. Hilaw pa. Gugutom na ako. Hintayin natin yung pinakbet ng Nueva Ecija. Yun, oh. Ang dami. Pingin na lang ng tinapay. Tinapay muna ako. Nagugutom na ako.
Ano ba yung intro?
O, shoutout mo na si ano.
Hello guys.
Shoutout mo na si nagpapa-shoutout sa'yo.
Ay, hello guys. Shout out po kay... Nakakahiya. Hello, late na ako. Magpa-practice. <clears throat> Magpa-practice ako ngayon. Kaso, late na ako. Shout out po pala kay Marcy Flores sa 10 Mariano Ponce. Pag nag-vlog po ba ako, susupport niyo ko. Si Lola ko.
Ikaw, baby mo.
Bakit?
Hindi mo man ako pinagsuklay, mukha akong buluhan yan.
Hello?
Oh, hello din.
May pinapakuha po yung lola ko. Alin yan, ma?
Yung tinapay na malutong parang
So, yon. Late na po ako, kaya alis na ako. Bye-bye.
Kain tayo guys. Mukbang. Pinakbet. Yun, oh. Pasensya na kayo, maingay. Nasa tabing kalsada kami.
Ayaw mo magkamay. Ha?
Yung problema dito, malangaw.
Ang sarap ng okra. Ano? Okra.
Shoutout po sa mga taga Camba High School, yung mga teachers, mga estudyante. Mabuhay po kayo dyan. Kain po tayo.
Kaangkamba yan.
Camba High School.
Arayat, Pampanga.
Bakit meron pa bang ibang Camba? Pero oo, sa Arayat nga pala yun. Arayat, Pampanga.
Sayang walang talbos ng ano?
Nang
Sitaw. Hindi. Talbos ng kamote.
okay na yan, masarap na. Kain natin.
Sabay ka na sa amin. Moy? Galing ng kamay ah.
Nagtimpla kang juice, di ba? Asa pa yung mga te? Kumain na kayo. Kumain ka na. Wala ako sa alauna na. Yun, no?
Nakita daw ni Emma kumakain si Bebe. May pagkain na. <laughs>
Ginugutom niyo yung alaga niyo, ah.
Eh! Baya pa masok kay mama niya ng mga talaga.
Tumaba nga siya, eh.
Hindi naman nagbago yung appetite niya.
Di ba nagprito ka ng ano?
Oo, oh, meron dito. Gusto mo ba?
Galunggong?
Gusto mo? Ah.
Hindi, mamaya na. Basta gusto ko talaga yung pinakbet pag ano, baboy yung sahog. Ubusin na natin. Si Shaider.
Shaider. Shaider! Mainit.
Baba naman dito, mami.
Conservative din yung anak mo.
Kaya nga tinitingnan siya nung nagtitinda ng karne dun. Sabi niya, Tris, meron po kayong pechay.
Hindi naman ganyan. <laughs> Alika!
Taob.
Ang taob. Kaya mo na?
No?
Kaya na. Tapos na?
Tapos na.
Pagkakain ko kanina, <laughs> nakatulog ako. Ayan, kagigising ko lang. Nagbabasa ako ng comments kagabi. Marami nagko-comment tungkol sa buhok ko. Kala ko na itong paggupitan eh. Tapos may magko-comment na okay lang yung buhok ko. May magko-comment na pagupit ko na yung buhok ko. Naguguluhan tuloy ako. Pero papagupit ko na rin yan kasi bumabalik na yung natural nating kulay. Baka magmukha tayong dugyot lalo. At meron din nagsasuggest na gusto nila ng meet and greet dito sa Pilipinas. Kaya gusto ko rin makilala yung mga subscribers ko dito sa Pilipinas. Pag maraming nag-comment na gusto nyo ng meet and greet, magsiset ako ng meet and greet dito. Lalo na yung mga taga Nueva Ecija o sa Manila kung saan yung mas marami. Ano sa palagay nyo guys yung tawag ko sa inyo? Gym Squad. Okay ba? Hindi ba masyadong OA? <laughs> Comment nyo sa baba kung nagustuhan nyo. Kinuha nung bunso ko yung camera ko kanina. Akala ko anong gagawin niya. Yung pala, magka-practice daw siyang mag-vlog. Kaya hinayaan ko lang. Sinama ko na rin yung mga sinabi niya. Nagpapa-shoutout kasi yung mga kaklase niya dito sa Camba National High School sa Arayat, Pampanga. Hindi niya alam na isasama ko yung mga sinabi niya sa camera kanina, sa harap ng camera. <laughs> Kaya mamaya pag in-upload ko to, magugulat yun. <laughs> Napakamahiyaing bata, lalo na yung panganay ko. Mahiyain sila masyado. At yung mga nanonood dito sa San Vicente, Cabiao, guys, pakipindot nyo na yung subscribe button dyan para naman meron tayong makuhang suporta galing dito sa bayan ng Cabiao o San Vicente. At para din sa mga bagong subscribe natin dito sa Jimmyspeaks TV, welcome po. Maraming salamat po sa pag-subscribe. At shoutout din sa mga subscribers natin dyan sa Taiwan. Namiss ko na yung Taiwan. Mabuhay kayo dyan mga kababayan. So tapusin ko na itong vlog na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa Jimmyspeaks TV, pakipindot mo na yung subscribe button niya sa ilalim dyan, sa gawing kanan, yung pula dyan sa ilalim, tsaka yung notification bell para updated ka sa mga uploads natin. I'll see you tomorrow guys. 再见!